Nandito nga kami sa S M dahil kinailangan naming paayos yung cellphone ni Daddy. May event nga dito sa S M at tinanong nga kami ni ate kung gusto daw namin isali si Sanji. Ang gagawin lang naman daw ay pipicturan lang siya sa stage. At dahil yun lang naman daw yung gagawin, eh syempre, isinali ko na si Sanji. Hindi pa man nagsisimula, eh mukhang kabado na yung anak ko. Ikaw na lang magtalent. <laughs>
Ano ba tayo stress siya, ano?
Habang wala pang nagtatalent, eh tumawag na nga yung organizer ng mga batang pipicturan. Dahil kaba to the max yung baby ko, eh ang lakas talaga ng kapit niya sa daddy niya. Hindi nga siya mapilit ni daddy na umakyat sa stage para magpa-picture. Dahil hindi kinaya ng powers ni daddy, syempre to the rescue naman si mommy. Syempre, todo uto tayo dyan para lang pumayag siyang magpa-picture.
<laughs> Sige, mami, kumbinsihin mo yan, mami.
Nasa gilid na nga kami ng stage and kinukumbinsi ko pa rin siya. Kita nyo naman yung kapit, parang pati ako mapapaakyat na sa stage. Sa wakas, napaakyat ko na nga siya ng stage. Yun nga lang, hindi ngumingiti yung bebe ko kasi nahihiya talaga siya.
<laughs> Ah, patingin nga, daddy. Patingin si daddy. <laughs> Tingin ni daddy. Oh, ganda. Oh, dali na. Upo na ikaw dito. Mahiyain yung anak ko.
Hindi.
Hindi pwede maging vlogger eh. Na, akala ng vlog ni daddy.
Ang hirap paakyatin eh. Sanji! Wow, meron siyang bear!